Nagising ka isang umaga, ang lakas ng ulan. Pagtingin mo sa labas, parang may bagyo. Biglang in-announce na walang pasok. Tuwang-tuwa ka kasi hindi ka papasok sa school. Sabay-sabay kayo uminom ng gatas ng mga kapatid mo. Nanood kayo ng paborito niyong cartoons. Tapos humigop kayo ng mainit na sabaw. Pinagluto kayo ng noodles. O kaya lugaw or champurado. Sobrang saya nun kasi magkakasama kayo sa bahay naglalaro. Dahil nga malamig yung panahon, nakatulog ka ulit. After ilang oras paggising mo, sinilip mo yung labas. Malakas pa rin yung ulan. May bagyo pa rin. Dali-dali ka nag-asikaso kasi pasok ka na sa trabaho. twenty years na pala yung nakakalipas. Alaala na lang pala yung lahat.
Napawi ang lumbay na puno ng kulay. Napa